Napakahirap kasi hindi ka na makakilos, hindi ka galaw. Lahat ng gawin mo, kailangan kasama ka. Yun ang hirap. Ako nga po si Mr. Jovito Miranda, taga Tanauan, Batangas. Nangyari naman sa akin, nagtatrabaho na kami na sa trabaho at ako yun ay nakauwi sa bahay. Tapos nung ako'y nakatulog at nagising ako ng mga bandang alas 12, hindi na makagalaw. At ako po ay dinala sa ospital. At dahil yung kanan ko kamay sa itong buong katawan ko, hindi ko na maigalaw. Ay lagi na may nakaakay. Lagi na akong kaantay ng tanang mayroong aakay sa akin. Kaya pag walang aakay, doon, nakaupo, nakahiga. Yun lang. Tapos sa amin, nagdadrive ako. Ayun lang pagkakita namin magkanak. Eh ngayon, hindi ako magmaneho. Para makikita. Hirap ng buhay. Pahingi-hingi lang sa meron. Pagka may wala kang suot, ang sina ng loob, tapos ang ano mo, para ka mautumba, ganun. Hindi ka makakilos. Na kanina, okay lang na maglakad, na mag-isa. Parang masarap, parang ano ko, makakakilos ako mag-isa. Yun, mapaglakad na lakad ng mag-isa, na wala kang hawakan, wala kang alayan, si tukod. Siyempre, mag-drive ako, gusto driver ko eh. Ang bagay na sa buhay ko. Kami ka sa nagbubuo ng party list, nasa kay si Miss Sol. Pasalamat at kami tinulungan po ninyo para kami ay makilos ng husay.